Responde kami dito sa aksidente sa may Kaingin.
Safety natin sa Kaingin.
Isang bus ito, isang bus carousel. Binangga itong ating mga concrete barriers dito. Ayan. Isa, tumba talaga makahapi. Delikado ito sa ating mga sasakyan. At andito na rin yung ating supervisor, si Peralta, sir. At si team leader, andito rin. Apat, apat to, apat. Apat, apat. Apat na concrete barriers. Basag-basag to mga kahapi, ayan oh. Basag-basag yan. Alakas, alakas ng impact ng bus dahil basag din yung salamin niya sa windshield. Ayan oh. Yung barriers na yan. Oh, concrete po yan mga kahapi, ah. Concrete po, hindi po yan plastic barriers lang, kundi concrete talaga yan. Napakalakas po ng impact. Ito mga kahapi, oh, yung mga basag-basag na to. Oh. Oh. Lalaki ng basag-basag na yan. Kaya sigurado, basag-basag din yung windshield mo pag binangga mo yan. O ayan ha. Ha? Anim ba? Nakasama to? Dideclare mo to? O sige, declare natin to. Kailangan kasi declare tong damage of property. Kasi property ito ng DOTR. Anim, apat lang ni-declare ko. Ba ulitin natin. Yung isa doon.
Dalawa, yung isang nakatayo.
Oo, sir. Yung team leader namin. Sige po, anim sir. Anim yan. Declare natin. Okay, okay. Declare natin yan. Anim yung liability po ng bus company dito sa binasag at binangga ng kanilang bus. At papasilip ko rin sa inyo mga kahapi. Tara, silipin natin yung status ng bus. Yung pinaka-windshield niya is basag-basag din yun. Tara, puntahan natin mga kahapi. Pakita ko sa inyo. Kaya mag-ingat ha, mag-ingat talaga mga kahapi dahil hindi po biro pag binangga mo itong mga concrete barriers dito sa EDSA Busway Carousel. Sigurado po, mananagot kayo mga kahapi pag binangga nyo yan. Sigurado may paglalagyan ho kayo. Warning po yan, ha? Pinagsabihan ko, warning po, warning po sa inyo yan mga kahapi. Ingat po, ingat po. Puntahan natin yung bus, silipin natin yung status ng bus. Tara, tara, tara. Ito yung bus mga happy, yung bumangga doon sa concrete barriers natin. Ito yung basag-basag. Basag yung salamin. Ito lang. Ayan. Ayan yung windshield niya, basag po yan. Basag. Tara, traffic bureau tayo. Ha? Wala natin doon.
Ha?
Traffic bureau talaga tayo.
Traffic Bureau.
Ayan, at positive na rin yung rescue unit ng MMDA para ituwid at iayos itong mga nabasag na barriers dito sa may Kaingin.
Ayan. At
Kapilar, Kapilar, 16.
ayan, sila po yung nag-aayos.
Pasuyo naman ako.
Punta ba kayo?
Dalhin lang sa trabo to.
Meron.
Magsama na yung sa may paligid.
Ayun lang.
Doon na lang daw tikitan.
Oo nga, kasama sila. Yan na, buti at dumating sila. Para may tabi na yung mga nagkalat dito, nabasag na mga barriers.